Kamusta kayo? Sana malusog kayo. Sana ang blessings niyo sa buhay ay nag-uumapaw. Ako po ang inyong lingkod, Popeye, na handang magbigay sa inyo ng masusustansyang kaalaman. Mag-aalay ng mga tribyang siksik, hinog at nagbibigat. Oh. Dahil pagdating sa tiyan, puso at utak, iba ang may laman. Lahat ay nababaliw sa lato-lato, bata, matanda, babae o lalaki. Marami nang naririndi sa salpukan ng dalawang bolang bilog na talagang nakakaadik. Pero alam nyo ba saan nanggaling ang lato-lato? Pinaniniwalaang sa Latin, ang lato ay side o tagiliran. Kaya naman side by side na nagsasalpukan ang mga ito. Pero alam nyo ba ang totoong kahulugan ng lato-lato? Sa Illuminati, ang lato-lato ay ang tinatawag nating testicles o bayag na makikita lamang sa mga lalaki. Naniniwala ang mga Illuminati na kung sino man ang makaperfect ng larong ito ay kayang makakontrol ng mga makapangyarihang lalaki sa iba't ibang larangan, negosyo, politika, at iba pa. Alam niyo ba na ang tunog ng lato-lato ay ginagamit ng mga Illuminati para maging malibog ang sino mang makarinig nito ng lalagpas sa limang minuto? At ang kahit sinong babae na maglalaro nito ay nakatakdang magbuntis ng isang Illuminati at magsilang ng isang batang hindi makakapagsalita agad. Dahil kapag binaligtad nyo ang lato-lato ay otal-otal na ang kahulugan ay putol-putol na pagsasalita. Mag-ingat sa lato-lato.
Ingat sa lato-lato, gawa ito ng demonyo.
Gawa ito ng demonyo.